Hello po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Bien. Ngayon naman po, pag-usapan natin po ang alarplasty. Ang alarplasty po is a general term for any enhancement sa ala. Ito pong parte ng ilong natin na to, ang tinatawag nating ala. So, magkaiba po ba ang rhinoplasty sa alarplasty? So, rhinoplasty is basically a general term for any enhancement sa buong ilong. So, pag alarplasty, specific po yon para dito sa gilid ng ilong. Ngayon po, sa nakikita niyo sa background, meron po iba-ibang klase ng korte ng ating ala, no? Depende sa ating ethnicity. Kaya nag-iiba-iba rin po ang surgery na ginagawa sa ilong. Siguro narinig niyo na po yung alar lift, alar trim, sexy ala, tsaka alar base reduction. So, nakadepende po yan kung ano po ang kailangan ayusin sa ilong. Sa mga susunod po na video, pag-uusapan po natin lahat yan. So, this is Alarplasty Part 2. So again, like sinabi ko sa inyo before, ang type of alarplasty surgery, nakadepende yan kung ano ang current status ng ala mo at saka kung ano rin ang expertise ng doctor na gagawa sa inyo. So basically, tayo mga Pinoy, we have some degree of alar columellar disproportion. Ibig sabihin, mas marami sa atin, Pinoy, mababa masyado yung gilid ng ala na hindi na nakikita yung columella. So para masabing maganda ang shape ng ilong, usually isa yan sa criteria na tinitingnan natin, ang columellar show. Ibig sabihin, mas nakikita to, lalo na kung naka-side view tayo. Dapat kaya ito mas mataas. So, dahil doon, merong procedure na tinatawag na alar lift. So, alar lift, ginagawa yon para umangat itong gilid na to. So may condition na tinatawag tayong alar overhang. Ibig sabihin, itong gilid ng ilong na to ay mas mababa kaysa sa columella. So, meron ganon, nakalawit, may lambi. So, meron din naman tinatawag na columellar retraction or retracted columella. Ito sobrang lubog, kaya mas mukhang mas mababa ito. Pero meron din naman combination ng dalawang yon. Kung nakikita nyo sa background, yan yung sinasabi ko sa inyo. Dito sa side na to, nakita nyo, ito yung alar overhang. So, ang ginawa natin dyan, we did alar lift, kaya ito yung final outcome immediately after surgery. Pero this particular patient, I did combination alarplasty. Sa susunod na video, yun naman ang pag-uusapan natin. And ngayon, nasa part 3 tayo ng discussion natin with alarplasty. Sa last video, we talk about alar overhang, and usually ang ginagawa namin dyan is alar lift. Ngayon naman, pag-usapan natin ang alar flaring at saka wide alar base.
Dito po sa picture na to, yan po ay isang sa mga case ng alar flaring. And usually, ang ginagawa natin dyan is alar trim. Pero marami po sa mga Pinoy, usually combination niya ng di lang alar flaring, meron din silang wide alar base. Katulad po nito, at saka nito, at saka nito. So pag ganyan, dapat combination technique ang gagawin. And kadalasan din po, meron din po silang alar overhang. So, ang ginagawa ko po dyan is combination ng alar lift, alar trim, and alar base resection. For this particular patient, meron siyang alar overhang, wide alar base, and meron din siyang alar flaring. So tuwing nag smile siya, medyo lumalapad lalo yung ilong niya. So on this side, I only did scarless alar lift. Pero kung nakita nyo, wide pa rin yung alar base. Hindi ganun pa rin ka aesthetically pleasing. So what I did is combination technique ng alar lift, alar trim, at saka alar base resection. Ngayon, mas proportion na ang kanyang ala sa columella. At the same time, tuwing mag smile siya, hindi na kumakalat ang kanyang ilong. This is another example of the combination alarplasty technique that I did. This is before and this is after I did one side. Kung mapapansin nyo, natural looking pa siya. So 70% ng incision, tinatago ko yan sa loob ng butas ng ilong para scarless pa rin ang magiging end result niya. Mga katanungan tungkol sa alarplasty, just simply send me a message sa Bien Po MD on my different social media accounts on Facebook, Messenger, and TikTok. And I hope to see you all soon. Maraming salamat po.